Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 14 ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Tiburcio. Kamusta? Si Tiburcio ay anak ni Cromacio, isang dating manunupil ng mga Kristiyano sa ilalim ng Emperador Diocletiano. Naantig si Cromacio sa sinabi sa kanya ni San Tranquilino nang dalhin siya sa harap nito upang hatulan, na nagdusa ng rayuma at lubos na gumaling ng binyagan. Sa ilang panahon, si Cromacio ay naranasan ang parehong sakit. Humiling siya ng binyag at nang matanggap niya ito, napalaya siya mula sa kanyang sakit. Mula noon, naging tirahan na ng mga Kristiyano ang kanyang bahay kung saan sila ay nagtatago mula sa galit ng mga idolo. Si Tiburcio, anak ni Cromacio, ay itinalaga bilang subdiakono. Di matagal pagkatapos, hinuli siya ng mga manunupil bilang Kristiyano. Si Tiburcio, dinala sa harap ng hukom na si Fabiano dahil dito, nagsimulang magtalakayan tungkol sa iba't ibang bahagi ng pananampalataya Kristiyano. Sa kanyang galit, iniutos ng hukom na takpan ang sahig ng mga nag-aapoy na baga at sinabi kay Tiburcio, "O ikaw ay mag-aalay na kaagad sa mga Diyos ng imperyo o lalakad ng hubad paa sa mga baga." Pagkatapos, kinuha ang tanda ng krus, naglakad ang martir ng may tiwala sa mga baga. "Matuto ka mula rito," sabi niya sa hukom, "na ang Diyos ng mga Kristiyano ay ang tanging Diyos." Imibay ay sa akin ay bulaklak. Dahil sa pangyayaring ito, na itinuring na dahil sa salamangka, dinala si Tiburcio palabas ng lungsod, patungo sa Via Labicana, at pinugutan ng ulo. Isang simbahan ay muling itinayo sa lugar na ito sa kanyang karangalan. Narito ang isang panalangin para kay San Tiburcio. O Diyos, na may kaluwalhatiang dinagsa si San Tiburcio ng palaspas ng martiryo, bigyan mo kami, hinihiling namin, na tularan ang kanyang pagtibay sa pananampalataya. Sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo, iyong anak na nabubuhay at naghahari kasama mo sa pagkakaisa ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpakailanman. Amen. May iba pa yung mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Mapalad na Pedro Gonzalez, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.